Ganito pala ako mag-ayos ng buhok ko at kilay ko. Ang taas ng buhok ko, tagal-tagal matapos magsuklay. Kaya hintay-hintay lang na matapos. Haba kasi ng hair. Huwag mong isipin yung manok ko. Ang dami ng manok naka-background. Start na pala tayo sa kilay ko. So, ayan na guys. So, ginamit ko niyan is Says Lady. Liquid po siya. Matagal siya mabura. 24 hours yan. Maganda siya gamitin, lalo na pag naliligo ka, hindi siya matanggal. Kasi 24 hours siya. Talagang kapit-kapit sa kilay mo. Sa mga gusto bumili, bili na kayo kasi yan maganda sa kilay niyo. Pag gusto niyo hindi mabura agad. Dito naman tayo sa lip balm. So, ko Sales Lady pa rin. Kasi mahilig ako sa Sales Lady. So, kaya meron ako niyan pink at saka red. So, ginamit ko is pink. So, nice siya guys. Talagang pink na pink yung lips mo. So, bili na kayo guys.
Thank you for watching.